Kakaibang kaso ni Brandon Jawato ng Indonesia na ginawang local ng FIBA kahit hindi nakakuha ng passport bago mag sixteen years old kumpara sa Phil-Am players, tatalakayin natin yan. Inilabas naman ni Miss Erica D ang totoo sa kaso ng naturalization ni Bennie Boatwright. Hindi rin niya pinalampas ang pagtitimon ni Coach Norman Black sa Gilas Pilipinas para sa SEA Games na dapat ay si Coach Tim Cone. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Lumikha ng ingay ang pagsang-ayon ng FIBA na isang Filipino si Q M B at hindi dapat i-consider na isa siyang naturalized. Kaya naman ayon kay Dadin Quinito Henson, dapat ding i-consider ng FIBA ang ilang Phil foreign players dito sa Pilipinas na maging local. Base sa kanya, kung pinayagan ng FIBA si Brandon Jawato ng Indonesia na maging local, bakit hindi ang ilang Phil foreigners na nandito sa Pilipinas? Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Quinito Henson sa kanyang report sa Philstar. Kung ikukumpara kay Brandon Jawato na ipinanganak sa California at itinuring na local dahil sa kanyang etnisidad, kahit nakuha lang niya ang kanyang Indonesian passport sa edad na twenty-seven at hindi naman naglaro ng college basketball sa Indonesia, mas may sapat na batayan para kilalaning lokal ang siyam na Phil foreigners. Siguro mga ka-playoffs, huwag na natin banggitin yung mga pangalan na binanggit ni Dadin Quinito Henson sa kanyang article. Ang dami naman talaga dito sa atin na pwedeng i-classify as local ng FIBA pero hindi nangyayari, di ba? Kaya ang tanong ng karamihan, nagiging unfair ba talaga ang FIBA dito sa Pilipinas? Kung titingnan mo kasi ilang kaso na inaprubahan ni FIBA na idinadaing ng ilan nating mga kababayan, mararamdaman mo talaga na parang may mali. Dito sa kaso ni Brandon Jawato, ah, may mali talaga kumpara sa kasong inilalatag sa kanila ng Gilas Pilipinas. Sabi ni Dedin, nangyari lang ang lahat dahil sa ethnicity ni Jawato, hindi dahil nakakuha siya ng passport before siya mag sixteen, di ba? Unfair kung titignan talaga, di ba? Kung tayo ang hihirit nun, hindi aprobado sa kanila yon. Ayon sa mga naitalang rason kasi, nangungunang dahilan ang hindi pagkuha ng isang aplikante ng passport bago mag sixteen para maging local ang isang Phil-Am or isang Phil-foreign player, di ba? Pero sa kaso ni Jawato, ibang-iba yon. Si Jawato, twenty-seven years old na bago niya nakuha ang kanyang Indonesian passport. Tapos, wala raw umanong record ng paglalaro sa Indonesia. Kakaiba talaga. Kung tayo yan, kung Pinoy yung aplikante dyan, malamang bagsak tayo dyan. At nangyari yan kay Q M B. Di ba nauna na siyang i-classify ng FIBA as naturalized bago binaligtad ni FIBA dahil sa apila ng kanyang mga abogado? Ibig sabihin, kung walang abogado si Q M B na nagtrabaho para mabaligtad yung kaso, wala nang pag-asa doon. Pero ang isang Brandon Jawato, okay lang kay FIBA. Medyo malabo talaga si FIBA kaya tuloy yung ating mga kababayan, hindi mo talaga mapipigilan na maghimutok sa FIBA eh. Para kasing naisahan ng Pilipinas doon. Habang tila hirap makakuha ng approval ang manalarong Pilipino kay FIBA, diretso namang sinagot ni Miss Erica D ng S B P na patuloy nilang isinusulong na maging naturalized player si Bennie Boatwright.
Ayon sa kanya, hinihintay lang nila ang schedule ng hearing mula sa Kongreso. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Miss Erica D sa report ni Roman Sures ng A B S C B N News. Wala pang pagbabago pagdating sa pagsasapinal kay Bennie Boatwright bilang aming naturalized player sa ngayon. Naghihintay lang kami na itakda ng Kongreso mga pagdinig para sa kanya. Nakatakda siya maglaro sa Taiwan ngayon eh, kaya mas madali para sa kanya na makapunta rito kapag ipinatawag na siya. So desidido pa rin silang kuhanin ang serbisyo ni Bennie Boatwright at base sa ulat, nakapirma na umano ng kontrata si Boatwright sa isang koponan sa Taiwan na nagkakahalaga umano ng twenty-five to thirty thousand U S dollars per month. Posible raw na lumaki pa yon hanggang forty thousand per month kung maganda yung magiging resulta ng laro niya. Ibig sabihin kung hindi siya magpapakita ng kahinaan dahil sa kanya nakuhang injury dati pa. Tanong, ano ang impact ng ganitong balita sa pambansang koponan? Well, para sa akin, malaki kasi ito yung magdedetermine kung maganda ang recovery ni Bennie Boatwright. Ang problema, wala pang slot na nakukuha ang kampo ng S B P para sa hearing ng naturalization ni Bennie Boatwright. Sa ngayon, priority ng gobyerno kasi yung napakadaming kaso ng katiwalian eh. Yung flood control, kahapon lang nag-privilege speech si Senator Lacson, di ba? Grabe yung korupsyon na inilabas niya doon. Kaya tingin ko, hindi basta-basta uunahin ng gobyerno ang proseso ni Bennie Boatwright kumpara sa problema ng ating mamamayan. Kaya parang matatagalan pa to. Sa madaling salita mga ka-playoffs, wala pang kasiguruhan ng proseso niya rito. Yung nagsusulong ng bill dati na si Senator Angara, tapos na term niya eh, nasa DepEd niya. Kaya medyo mahihirapan talaga ang S B P dito ha, sa tingin ko lang naman. Sa isang side, pabor na pabor naman yun kay Justin Brownlee. Unang-una, walang choice ang S B P kundi kuhanin ang kanyang serbisyo. Nasa tingin naman natin, dapat lang kasi kahit may edad na si Brownlee, andun pa rin yung tigas niya eh. Kinakaya pa rin niyang sabayan yung mga mas batang players ng kalaban. Bukod kay Bennie Boatwright, inilabas din ni Miss Erica D ang rason bakit si Coach Norman Black at hindi si Coach Tim Cone ang magtitimon sa Gilas sa paparating na SEA Games kung saan Pilipinas ang kampiyon. Narito ang kanyang kwento. Tutukan natin si Miss Erica D sa report ni Luisa Morales ng One Sports. Well, si Coach Tim Cone talaga sana yung nakatakda dyan kasi sinusubukan naming ituloy yung long-term program. Pero siguro mga bandang Mayo o Hunyo yon nang napagdesisyonan na hindi na si Coach Tim ang magko-coach sa SEA Games. Doon na kami nagsimulang makipag-usap kay Coach Norman. So hindi siya biglaan mga playoffs, hindi siya biglaan na hinugot si Coach Norman Black, di ba? Matagal na nilang plano na sa tingin natin mas okay yon kasi ang dami problema ni Coach Tim na dapat ayusin eh. Unang-una yung P B A team niya, yung Barangay Ginebra, di ba? Pangalawa, tama lang na magpahinga muna ang player ng Gilas kasi sobrang pagod na rin sila doon. At pangatlo, yung hawak niyang player sa Gilas, hindi siya sure kung sila din ang makakasama niya dahil sa conflict ng schedule. Yung Japan boys na sina A J Edu, Dwight Ramos, posibleng hindi sila makasama dun eh kung siya yung magtitimon pa rin, di ba? Ganon din ang Korea boys na sina Kevin Quiambao at Carl Tamayo. Ang nag-iisang rason, hindi sa event ng FIBA kaya posibleng hindi sila payagan ng kani-kanilang kupunan kung magpapaalam sila dyan. Kung FIBA event ang SEA Games, Automatic na yon, approve na sila. Pero hindi eh. Base naman sa balita, ang daming player na nag-submit ng kanilang requirements para makasama sila sa hanay na binubuo ni Coach Norman Black. Kaya parang hindi naman sila mahihirapan na makabuo na isang matigas na koponan na sasabak sa torneo. Tayo ang champion doon, kaya paniwala tayo na gagawin ni Coach Norman Black ang lahat para idepensa ang titulong yon na nakuha ng grupo ni Coach Chot sa Cambodia. Dalawang taon na ang nakalilipas, di ba? So good luck kay Coach Norman at sa mga players na mapipili niya para pangunahan ang depensa ng Gilas sa titulo. So guys, maraming maraming salamat.